Ayan, kagaya ng nasabi ko, nandito pa tayo sa ilalim ng ano, Taal. Ayan, yung nakikita nyo dyan sa aking likod. No?
Yan, turista yan, ma'am. Kasi dalawa lang silang nakasakay.
Ayan, mga turista, may May mga turista dito sa
Ay, hindi. Mangingisda din yan.
Ah, yun.
Mga turista.
<laughs> Ayan guys, napakaganda dito. Ayan. May nahuli sila sir na ano. Ano ba yan?
Sige na, hindi.
Ibon. Ayan guys, oh. Woo! Andito na talaga kami.
Ikaw marunong yan, ako hindi.
Woo! Taal! Andito na kami sa ilalim. Alam niyo ba guys?
Cellphone lang, selfie, selfie lang.
Sobrang sobrang hirap ng aming Ayan, may kasili daw po tayo. Sobrang hirap ng aming pinagdaanan marating lamang tong lugar na ito. Nasa gitna kami ng ano, kaliwat kanan bangin, almost 3 hours talaga kaming nasa bangin. Yung dinaanan namin and 6 hours travel or 7 hours travel kami. 6 to 7, something like that. And then, woo! Ayan, nakikita niyo ba? Nandito na talaga kami. Sa ayan, sana nakikita niyo. Medyo masilaw, pero ayan. Woo! Yun, nakikita niyo ba? Iniikot ko kayo at ako'y nahihilo na. Nahihilo na ako sa kaikot. But, ayan.
Magkano yung isang ganyan?